La ilaha illallah Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh.
Illallah.
Wa ashhadu anna Isa ibnu Maryam Rasulullah. Rasul Allah. Ako ay sumasaksi na walang ibang dapat
Sumasaksi na walang ibang dapat sambahin maliban
sambahin maliban sa nag-iisang Allah.
nag-iisang
At ako ay sumasaksi na ang Propeta Muhammad ay sugo at alipin ng Allah.
At ako sumasaksi Propeta Muhammad ay sugo at alipin Ng Allah.
At ako rin ay sumasaksi na ang Jesus, anak ni Maria, ay alipin at sugo ng Allah.
At ako rin sumasaksi ng Jesus, anak ni Maria, ay alipin at sugo Ng Allah.
Takbir!
Allahu Akbar.
Ganun lang po, ganun lang, Brad, kasimple. Kailangan yung sinabi mo, kaya pinaliwanag ko sa Tagalog para manamnam mo kung ano ibig sabihin ng Arabic.